Naranasan mo na ba ang magtampo sa Diyos? Yun bang parang pagtatampo mo sa magulang mo kapag ka ikaw ay napapagalitan o nadidisiplina? Kung oo, pag-usapan natin, at kung hindi naman, mahalaga pa rin na maunawaan mo ito. Kamakailan kasama ko ang ilan sa mga magulang sa isang seminar kung saan pinag-aralan ang pagdidisiplina sa mga bata. Hindi madali kasi ngayon marami ng iba't ibang approach kung paanong didisiplinahin ng mga bata at minsan eh salungat ito sa kinagisnan at naranasan natin nung maliliit pa tayo. Natutunan din namin doon na hindi din tama na ibigay lahat ng gusto ng ating mga anak. Ang marapat ay ibigay ang kanilang kailangan o needs at hindi lahat ng gusto o wants. Ang pagbibigay kasi ng lahat ng gusto ay maaaring mapagkamalang magandang ekspresyon ng pag-ibig, pero actually, maaaring makasira ito sa buhay ng bata. Ang tawag natin sa mga bata na ang lahat ng gusto ay nakukuha ay spoiled. Ito ay positive action na nagdudulot ng negative result. Maganda marahil ang intention, pero salungat ang epekto sa bata kapag lahat ng gusto ay nasusunod o naibibigay. Madami ding naging kwentuhan tungkol sa mga karanasan ng maliit pa kung paano kami nadisiplina. Mga alaala ng tsinelas, ruler, hanger, sinturon, tangkay ng puno, hawakan ng walis tambo at kung ano-ano pang mga instrumento ng pagtutuwid ang nabanggit habang masayang napapagkwentuhan ng panahon ng kabataan. Eh, ikaw ba? Paano ka ba nadisiplina? Alam mo, ang pagdidisiplina ay isa sa mga aksyon na hindi madaling maunawaan. Siyempre, may tama at maling paraan ito, pero dapat nating malaman kung bakit ito ginagawa sa atin. Ang sabi ng Bible, habang dinidisiplina tayo, hindi tayo natutuwa, kundi nasasaktan. Ngunit ang ibubunga naman nito sa bandang huli ay ang mapayapa at matuwid na pamumuhay. May mga karanasan tayo ng pagdidisiplina mula sa Diyos na minsan ay masakit at mahirap tanggapin, subalit kailangan natin. Ang sabi ng Bible, ang pagdidisiplina ng Diyos ay bunga ng pag-ibig at hindi ng galit o pagkainis. Ito ay ekspresyon ng pag-ibig na hindi natin madalas ma-appreciate. Sabi nga, habang ginagawa ito sa atin ay hindi natin ito nagugustuhan, subalit balang araw, meron itong bunga na para sa atin ay pakinabang. Nasanay kasi tayo na kapag sinabing mahal tayo, eh, inaaruga tayo at iniingatan, tapos ngayon naman ay pinapalo. Kaya mahalagang maunawaan na ang Diyos ay pag-ibig at lahat ng kanyang pakikitungo sa atin ay bunga ng kanyang pag-ibig sa atin. Kung dumaraan ka man ngayon sa panahon ng pagdidisiplina, alalahanin mo na ang pagpalo ng Diyos ay may kalakip na pagpapala. Mahal ka ng Diyos, kaya binibigay niya ang kailangan mong disiplina kahit hindi ito ang gusto mo. May hirap na panandalian pero may bungang pagbabago at kaayusan. Kaya bago ka magtampo kay Lord, alalahanin mo muna yan. Magpasakop ka at magtiwala sa Diyos, lalo na sa panahon ng pagdidisiplina, dahil alam niya ang kanyang ginagawa at alalahanin na ito ay sa kanyang pag-ibig nagmumula. Asa ka pa.